May nag-avail na ng tourist visa sa akin dito sa Pakistan. Tingnan nyo, approve na siya. Ano lang, five days lang na-approve na agad yung visa niya. Si Madam pala ay nasa Kuwait. Tapos, gusto niya pumunta rito sa Pakistan. Kaya ayan, na-approve na yung visa niya. Ang visa pala dito, kunwari nag-apply ka, kailangan sa loob ng tatlong buwan makapunta ka na. Kundi, makakancel na yung visa mo. Kaya sa mga pupunta rito sa Pakistan, pwede na kayo mag-apply. Kunwari, two months before kayo pupunta, ganyan, sa Pakistan. Pwede na kayo mag-apply ng visa nyo na papunta rito. Sa mga, kaya sa mga gustong pumunta dyan, ay P M nyo lang ako. Pwede rin talagang online ha. Kung gusto nyo, kayo na lang mag-apply online through NADRA. Pero yung iba kasi nahihirapan, madam, ang hirap, madam, bakit ang daming hinahanap-hanap, ganyan. Ang nahihirapan akong umaccess, ganyan. O sa mga nahihirapan dyan, sa mga gusto ng travel agency, ay P M nyo lang ako. O within five days lang, nagkabisa na agad si madam. Ang visa pala ino-offer ng travel agency ay, hindi po sa akin travel agency to ha. Kakilala ko lang siya, si madam. Pinay din siya, kababayan, nasa Dubai sila. Ang travel agency nila nasa Dubai, Top Solution ang pangalan. Ang kumuha pala ng visa, si madam ay nasa Kuwait ha. Kahit nasa, kahit nasa ibang bansa ka, Qatar, Gapa, <laughs> Japan, ano yan, Visa, Japan, ganyan, Korea, pwede kang kumuha sa kanila ng visa kahit sa Dubai ang travel agency nila. Ayan. Kasi through online naman ang application eh, ano. Tapos si madam pala, ang ino-offer niya rin ay meron din siyang tourist visa sa Georgia, ganyan, sa Amerika, ganyan. Sa saan pa ba may mga ano, Saudi, ganyan, sa Saudi, ay, Saudi, saka Dubai, ayan, sa mga gustong pumunta ng, ng Pakistan dyan, Dubai, o Amerika, oh, ay, Amerika, oh. P M niyo lang ako. <laughs> Ayan, sa mga nagsasabi naman na, mga nagtatanong naman na nasa Pinas, tulad nga ng sabi ko sa inyo, madaling kumuha ng visa, ma-, madaling maaprubahan, ganyan. Kaya nga lang, ang inaalala ko nga sa inyo ay baka yung pag-offload ba, baka ma-offload kayo, lalo na yung mga first time magta-travel. Ang sabi ko nga, hanggat maaari mas maganda, papuntahin nyo na lang yung jowa nyo muna sa Pinas bago kayo pumunta sa kanila. Ayan. Kasi nga sayang pera, sayang ang effort, sayang ang oras, sayang ang lahat-lahat kung ma-offload ka lang. Masakit sa damdamin, kaya wag mo na subukan kung alanganin ka. Ayan. Sa mga nasa Pakistan naman dyan na mga, mga Pinay, ganyan, kabayan, o, easy lang pumunta rin ng Dubai sa mga nasa Pakistan dyan na gusto nang bumalik ng Dubai, ganyan. O, tourist visa, o, available sa amin. Get na kayo, get na, get na. <laughs> O, ano yan ha? Pero pagka Pakistani na pupunta sa Dubai, <clears throat> Ano, depende sa city niya kasi may maraming ban na city sa pa, sa Dubai sa na taga-Pakistan. Ano. Tapos, depende kung ano ang purpose. Kadalasan na-approve pag family visa, ganyan. Pero pagka yung tourist lang, medyo mahigpit sila kasi nga nakaban ngayon pa Pakistan. Ewan ko kung bakit, siguro marami silang ginawang ano, hindi kagandahan. <laughs> Oh, hindi natin alam, huwag natin ungkatin kung bakit sila ban. Tapos ayan, sa mga Pakistani naman na gustong pumunta ng Pinas, na nasa Pakistan, ay ang maipapayo ko sa inyo ay it, sa F B page nila, meron silang F B page sa Pakistan yung embassy. I-search nyo, Philippine Embassy in Pakistan. Lalabas dun yung five thousand plus na yata followers nila. O yun yun, yun yung legit na embassy sa Pakistan. O may number doon, ipakontak nyo sa jowa nyo, doon sila mag-inquire kung ano ang mga kailangan nilang ayusin para makapunta sa Pinas. Sa mga nasa Dubai naman na Pakistan na gustong pumin-, pumuntang Pinas, ay P M nyo ako. Ako na ang bahala. <laughs> I-P M nyo ako. Kaya nga lang may konting charge ha. Ang, ang visa fee ngayon kasi ay dati two twenty dirhams lang, pero ngayon yata two sixty dirhams na. Kayo mismo ang magbabayad nun sa Philippine Embassy. Tapos, syempre, pagka kami ang nag-ayos online, ganyan, tapos kailangan kasi ng hotel booking, ganyan, kailangan ng, ng ticket, ayan. Ah, basta kami na ang bahala sa mga ganon-ganon. Tapos, may konting charge lang, ha? Siyempre, alam niyo naman, kailangan natin maghanap buhay, sana inyong nauunawaan. Pero ano naman to, legit naman to, hindi naman to, ano ha, hindi ito scammer, ganon. Kasi maraming scammer ngayon, eka. Pero pagka tourist, ewan ko, may mga scammer din no, pagka tourist visa. Kadalasan kasi mga employment ang maraming scammer, di ba? Ayan, sa mga gustong, napunta pa tayo sa scammer, sa mga gustong pumunta ng Pakistan, kahit nasa Japan ka, Hong Kong, ayan, marami sa akin tatanong, Hong Kong, Oman, ah, Oman, Kuwait, ayan. Ah, P M nyo lang ako sa mga nahihirapan mag-online application. Pagka hindi kayo maka-access, nahihirapan kayo, suko na kayo, ay andito lang ang inyong madamdamin. Ayan. <laughs> I-P M nyo lang ako sa aking F B. Sa Amna Adeel na lang kayo mag-P M kasi hindi ko ma-open ngayon yung, hindi ko pala ina-open dito yung F B ko ngayon kasi nawawala yung kanyang patalastas. Kaya hindi ko na siya ina-open dito, kaya hindi ko mabasa yung mga message niyo doon. Ako'y patawarin mo, sana. <laughs> Ano, i-P M niyo ako sa main, main ko ng F B, sa ginagamit ko talaga, Amna Adeel. Ay, dyan, makikita ko agad message niyo. Talagang, madala, yan kasi gamit ko, kaya makikita ko yung message niyo. Kaya message niyo ako sa Amna Adeel. Ang profile ko pala ay ako yung nagmamaganda na may hawak na alimasag. Pag nakakita kayo nagmamagandang may hawak na alimasag, ako na yon, Amna Adeel. O yun lamang mga kapanay, avail na kayo sa akin pagka pupunta kayo ng ng Pakistan, Dubai, ganyan, tourist, America, ganyan. Sa akin na kayo mag-avail para kahit papaano naman ay may income naman ang inyong madam. Ayan. Hindi naman kalakihan ng aking ano ha, commission. Pero at least, alhamdulillah, kahit na ano, may pambiling merienda. <laughs> Ayan, salamat. Pag, pag, syempre ngayon, sa ngayon, isa pa lang yun, may pambiling merienda. O pagka dumami-dumami, o may pam, ano na, pambiling gatas. O, <laughs> nagagatas pa rin kasi si Mariam kasi payat, di ba? Kaya ginagatas ko pa rin talaga. O pag dumami-dumami, o pambili ng damit, o <laughs> kasi mahal damit dito eh. Ayan. <laughs> Ayan mga kapanay, yun lamang. Kaya parang tulong nyo na rin ba sa akin? Ayan mga kapanay, salamat, maraming maraming salamat sa inyo. Babush!